Morning. Eh, uh, meron tayo tanggap na And, LED Skyward model And, is 50 issue 8000 yan. Yeah. Guys, okay, so Ah, uh, wala picture. Oh. On. Oh. natin. On. Yan. Yung image. Sakit ng flat screen. Yan. Sakit ng flat screen yan, guys. Ah, uh, gawin natin yan. update naman ito guys update ulit tayo guys ito na yung skyward na ginawa natin uh, napagana yung sa malupit na technique toggle uh, tv update na lang ito guys May mga magic magic Salamat. Salamat. Kasi, so, magkano ang piyesa ng TV? Anong piyesa?